Sa unang sulyap pa lang sa bagong trailer, ramdam na agad ang tensyon, maghaharap na ang dalawang makapangyarihang hari, Hades at Qin Shi Huang, para sa round walo. Matinding labanan ito dahil karangalan ng mga hari ang nakataya. Hindi lang yan, ipinakita rin sa trailer sina Nikola Tesla at Beelzebub para sa round siyam, at ang makapigil hiningang harapan ni na King Leonidas at Sun God Apollo sa round sampu. Grabe ang hype! Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga kups, Mangamoto nagbabalik. Record of Ragnarok, bagong teaser trailer pag-usapan natin. Sa pagbubukas pa lang ng bagong teaser trailer, isang tanawin na agad ang sasalubong sa atin, ang engranding Valhalla Arena, tila pugad ng mga alamat at kapalaran. Isa-isang ipinakita ang mga pangalan ng mga mandirigmang bumagsak at namayani. Ang score, tabla. Tatlong panalo para sa sangkatauhan, at tatlong panalo rin para sa mga Diyos. Isang balanse ng lakas at ng pag-asa. Mula sa kulay ng animation hanggang sa pumapalong musical score, ramdam mo agad ang hype. Bawat eksena, bawat tunog, ay parang hamon sa ating damdamin, na ang susunod na mga laban ay hindi lang para panoorin, kundi para damhin. Round pito. Isang sagupaan ng dalawang tunay na hari. Sa isang panig, ang Diyos ng Underworld, si Hades. Siya ang panganay sa mga kilalang Diyos ng Griego, kapatid ni Poseidon, Adamas, at Zeus. Ngunit sa kanilang lahat, si Hades ang pinakarespetado, at pinakakinatatakutan. Isang presensya pa lang niya'y nanlalamig na ang paligid. Sa nakaraang tagpo, makikita natin kung paanong si Ares, ang God of War, ay literal na natigilan ng mapagtantong ang kanyang sariling Uncle Hades ay tahimik na nanunood sa V I P room, walang kaalam-alam na nandoon na pala ang King of Underworld. Sa kabilang panig, isang mortal, ngunit hindi basta-bastang mortal. Siya ang unang emperador ng China, ang tinaguriang King of All Beginnings, si Qin Shi Huang. Sa isang maikling pagbabalik tanaw, hayaan ninyong ipaalala ko kung paano, noong siya'y nabubuhay pa, ay mag-isa niyang hinarap at nilabanan ang isang demonyong Diyos na kilala bilang Chiyo. Anim na araw silang naglaban, at sa huli, nanalo si Qin Shi Huang. Ngayon, hindi na siya mag-isa. May kasama na siyang isang Valkyrie. Kung dati nasupil niya ang isang demon god ng nag-iisa, paano pa kaya ngayon? Makikita sa teaser kung gaano kainit at kasensitibo ang magiging sagupaan ng dalawang haring ito. Mula sa facial animation hanggang sa ekspresyon ng bawat atake, maayos at pulidong inanimate. Hindi mo gugustuhing mapalampas ito. Pero hindi lang doon natatapos. Round walo. Dalawang henyo, dalawang kabaliwan. Ang Magician of Humanity, si Nikola Tesla, laban sa First Lord of the Flies, si Beelzebub. Base sa trailer, tila gagamitan ng C G I ang laban na ito, at may basehan tayo. Kung babalikan ang manga, ibang klase ang disenyong mekanikal ng mga atake ni Tesla. Ang kanyang armor, ang kanyang mga ideya, sobrang complex para hindi ma-C G I. Posibleng kapareho ito ng ginamit na animation technique sa laban nina Jack the Ripper at Heracles, na isang halo ng two D at three D animation.
Dumako naman tayo sa round siyam. Si King Leonidas, ang pride ng Sparta, halatang may angas, may tabako pa sa bibig, walang inuurungan. Kakaharapin niya ang pinakamakisig sa mga Diyos, ang Diyos ng araw, si Apollo. Isang laban ng ego kontra disiplina, ng karisma kontra tapang. At kung mapapansin mo, habang lumalalim ang trailer, mas dumidilim ang tema. Dahil ipapakita rin dito ang kabataan ni Qin Shi Huang, isang batang inosente, mapagmahal at gusto lang ay kapayapaan. Habang si Hades, ipapasilip ang kanyang pinakamadugong kabanata, ang Gigantomachy. Isang digmaang tumatak sa kasaysayan ng mga Diyos. Sa gitna ng kaguluhan sa Tartarus, nang tangkain ng mga Titans na tumakas at lusubin ang Olympus sa pamamagitan ng Bifrost Gate, iisang Diyos lang ang humarang, si Hades. Isa-isang bumagsak ang mga Titan sa kanyang kamay. Isang eksenang inaasahan ng maraming taga-subaybay na mailipat sa anime, madugo, marahas, makapangyarihan. Kaya kung ikaw ay may napansin pa sa trailer, mga detalye o teorya, comment mo lang sa ibaba. Gusto naming marinig ang opinyon mo. Sa kabuuan, sa dami ng ipinakitang eksena, isa lang ang malinaw. Magiging napakainit ng mga susunod na laban. At kung basehan ang kalidad ng trailer, handa na ang Record of Ragnarok para sa isa na namang malupit na season. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina.
Sa bawat pahina, siya'y nandyan, boses ng kasaysayan sa kanyang tangan. Mangamoto, ikaw ang gabay sa laban ng Diyos at tao, tagumpay ay taglay. Ang kanyang tinig, di maglalaho, kahit matapos ang lahat ng mga kwento. Mangamoto, nag-aapoy sa diwa.